Kanina yung ano?
Oo.
Hmm.
Dapat kasi kanina hindi mo na inano yung ano, ano kasi.
Ay.
Yan, inano mo pa kasi.
Kaya tuloy, yung kala niya, yung ano, nawawala na.
Hmm.
Sabi mo, nasa side mirror lang pala.
Oo, di ba? Dapat di mo na inano yung ano kasi kukwento mo pa, eh ano pala, ganun pala, no?
Hmm.
Dapat kasi pag ganun, inaano nyo na lang.
Oo. Oo, huwag mo na nga ano eh.
Madadaan naman sa ano yan eh, pag inano nyo lang eh.
Hmm.
Yeah.
Pag nagkaanuhan yan, alam na yan, ano na yan eh.
Oo. Pag inano mo na, anuhin mo na, huwag mo nang yung ah, ano-anuhin mo pa eh. Naano mo pa kasi.
Eh, yung ano mo, pag inano ko, magagalit ka. No, ikaw, yung inano mo, inano ko, magagalit ka.
Oo, di ba? <laughs>
Pag ikaw, inano ko, inano mo, magagalit ka.
Oo.
Yeah.
Pag ikaw inano ko tapos nagpaano ka, anuhan na yun.
Oo.
<laughs> Oo.
Wala naman tayong anuhan dyan, pre. Yung mga ano, yung mga pag inano, aanuin yan.
Yeah. In, in, inano na nga nung ano eh, inano mo pa.
Hmm.
Anuhan lang.
Kaya maganda pumunta. Mamaya punta tayo doon sa ano, kasi maganda rin mag ano doon eh.
Oo, ano.
Ah, sige, yun doon sa ano.
Ah, oo.
Sa ano?
Sige.
Doon banda sa ano?
Mag-ano lang tayo doon. Yung ano lang, yung mga ano.
Ano, eh, yung ano lang, ano lang.
Pero kailangan meron tayong ano para maganda yung picture, yung ano, ah, basta doon.
Oo. Yun nga.
Mamaya punta tayo doon.
Doon, doon, ano na lang natin pag pagtapos ano, ganun,
Maganda pa naman doon.
Oo, sa ano.
mm, sa ano.
Hmm.
Ano nga ulit? <laughs>